Alam mo ba ang kwento ng babaeng kinatatakutan sa buong Pilipinas? Siya si Maria Labo. Maraming nagsasabi na si Maria Labo ay isang simpleng ina noon, mapagmahal, masipag, at tapat sa kanyang pamilya. Pero matapos magtrabaho sa ibang bansa, may dala siyang kakaibang gutom. Isang gutom na hindi mapawi ng karaniwang pagkain. Isang araw, pag-uwi ng kanyang asawa, nakita niya ang kanilang mga anak. Ngunit hindi na sila buo. Laking gulat niya nang malaman na si Maria mismo ang kumain sa kanilang mga anak. Dahil sa matinding galit at takot, sinugatan niya si Maria sa mukha gamit ang malaking kutsilyo. Kaya siya tinawag na Maria Labo, mula sa salitang labo na nangangahulugang hiwa o marka. Hanggang ngayon, may mga nagsasabing nagpapakita pa rin si Maria Labo, lalo na sa mga liblib na lugar. Siya raw ay patuloy na naghahanap ng biktima upang pawiin ang kanyang gutom. Kaya kung ikaw ay mag-iisa sa dilim, mag-ingat, baka si Maria Labo na ang sumusunod sa'yo.